Lagi natin naaabutan ang mga mangingisda na maagang gumigising, naghahanda ng mga gagamitin sa paglaot, walang kinakalimutan, walang dapat maiwan. Dahil ito ang nakagisnang hanap buhay, walang karapatan magreklamo dahil simulat sapul, pinunan nito ang kanilang mga pangangailangan. Pero aminado ang ilang mangingisda na sa sobrang kagustuhan na may maipakain sa pamilya, halos itinataya nila ang kanilang buhay sa bawat paglaot. Tulad nila Kuya Albert at Kuya Larry na nagbahagi ng kanilang karanasan sa gitna ng laot.
Napansin po namin na tinutumbok po kami, yung talagang tinatarget niya kami. Siyempre, nandun na yung kaba na kung sakaling saka nakahanda na rin po kami, kung sakaling dire-diretso yung tumbok na papunta sa amin, iiwas na kami. Kami nang iiwas mismo. Pero sila naman ang umiiwas nung malapit na sila, pero nakaready na kami. Siyempre, nandun yung kaba, yung takot na, kasi kahoy lang kami. Anong laban namin sa kanila? Lalaki ng
Yung pong pangyayari po sa akin, eh, napadaan po ako dito sa twenty-three nautical miles, malapit po sa Kalburo. At rumurumbo ako ng payaw na pwede kong pangisdaan. Nang bigla po akong dinikitan ng barko ng China at humarang po sa aking dadaanan, parang kinross pa niya ako. Tapos eh, nagsisinyas po sila ng flag na mayroong kulay dilaw at may halong puti, ah, o pula. At pilit po kaming pinapadiretso. Ang ginawa ko po, eh nag-neutral ako dahil mababangga po, mababangga ko siya. Kaya nung siya'y lumagpas, sumuot puli ako rito sa kanyang likuran at nagkumal kumabila ako. Hinarang na naman po ako muli. Hanggang sa ginawa ko ay sinundan ko na lamang po yung sinyas niya para ako ay kanyang iwasan. Pagka ito lang yung hinarang ako ng barko ng China, first time ko nakarang sa tagal ko nang nangisda. Nervyos ang inabot ng mga tao ko, pati ako. Kasi bilang isang kapitan at maka-engkwentro ka ng ganon, talagang ninervosin ka, yung haharangin ka ng dito sa harapan mo.
Malalaking barko.
Hmm.
Opo, tapos napakalaking barko.
Sa gabi, bigla kang iilawan na napakalakas.
Sila.
Ang init ng ilaw nila, yung super light na tinatawag.
Ang ilaw niya maliit lang.
Kas.
Pagdating nila na kuwan, yun na, bigla silang magugulat ka na.
Mas may time na lilipat ka sa ibang buya, may sasalubong sa yung barko. Hindi kulay green na laser ang isisinya sa'yo. Red. Ibig sabihin, delikado. Dangerous. Kaya kami umiiwas.
Kailangan nyo.
Umiiwas. Umiiwas na lang.
Bukod sa mga kahirapan sa pangingisda na dulot ng mahigpit na pagsubaybay ng Chinese Coast Guard sa lugar na pinangingisdaan ng mga mangingisda, nahaharap din sila sa hindi maaasahang komunikasyon na kritikal sa mga medikal na emerhensya at mapanganib na panahon na nagiging sanhi ng aberya o di kaya'y pagkawala ng kanilang kapwa mangingisda.
Sa akin, ang pakiramdam ko, hindi ko naman sinisisi kung anong mayroon ng Pilipinas. Kulang lang tayo sa kagamitan na may adapt natin na mas tayo sana, mas tayong Pilipino, kapwa natin mangingisda Pilipino, yun tayo sana ang unang makaka-adapt. Kaso sa sobrang high-tech na ng ibang lahi, yun nga, yung dayuhan natin dyan, eh talagang ultimo yung G P S namin, kaya nilang ano, kaya nilang burahin yung.
拐洞幺船，我是中国海警四两洞三舰，我正在我管辖海域正常巡航，不要干扰我航行。Philippine Coast Guard Vessel nine seven zero one. This is China Coast Guard Vessel four two zero three. We are conducting law enforcement patrol in the sea area under our jurisdiction. Please do not interfere with our navigation. Over.
May mga kwento po ba ng mga kasamahan kayo before na nawala, hindi na nahanap?
Mayroon po nangyayari po ganyan.
Meron, marami.
Yung hindi na po nakikita.
Hindi nila nakikita.
Parang sa aming hanap buhay, talagang buwis, uh, buwis buhay ka nga.
Oo.
Maraming nangyayaring ganyan na nalulubog or tumakbo yung service na hindi nakakabalik.
Isa rin si Kuya Ramil, kilala sa tawag na maestro o katulong ng kapitan at ng mga mangingisda sa Pangulong, ang nagbahagi ng ilan sa hindi nito malilimutang karanasan kalaban ang malakas na alon.
Oo, oh, nung minsan lang po, nito lang nakaraang isang linggo. Inabot kami ng malakas, di po kami nakareya. Tapos yung <clears throat> mga ibang gamit namin nahulog at hindi na namin kayang kuhain sa sobrang lakas. Hindi kami makalis ng, hindi po pwede kami bumitaw ng payaw para umalis at delikado po pag kami bumitaw, baka kami tumaob pag kabante namin. Kaya inabot po kami dalawang araw sa laot na lakas na hindi kami na alis doon. Tapos po yung kag ko namin, kinabukasan umuwi na kami, hindi na kami nag-ariyat. Malakas. Oo, oh, walang uli. Bukol, pagkan po, logi.
Sa kinakaharap na suliranin sa pangingisda, mahirap din sa karamihan sa kasamahan ni na Kuya Ramil ang paggamit ng radyo para sa komunikasyon. Sampu sa dalawamput tatlong kasamahan nito sa Pangulong ang marunong lamang umanong gumamit ng radyo. Ang mga bagyo ay maaaring maging napakalakas. Kahit ang bihasang kapitan tulad ni Kuya Romano ay maaaring mawalan ng kontrol at ang mahinang komunikasyon ay madalas na hadlang sa kanila upang agarang ipaalam sa mga tauhan o sa kanilang pamilya, lalo na tungkol sa mga kagyat na isyu sa kalusugan.
During nasa dagat, hindi namin sinasabi yung danger o pwedeng mangyari sa amin during nasa dagat. Kahit sa owner ng boat, as a boat captain, ako yung nagsusulo nun. Kahit yung kalagayan namin ng weather, wala akong pinagsasabihan. Merong, mayroong takot na. <laughs> Isang beses nga ako nag-declare na, sabi ko, ang bagyo nasa Batanes na. Pag-declare ko ng ganun, mayroon akong isang crew na nagsama yung presyon, buti lang meron akong first aid kit, meron akong pang B P. So, binipi ko, <laughs> ganun kalagayan.
Sa kabila nito ay hindi pa rin sila natitinag. Naninindigan silang tumuloy sa laot. Bawal ang walang laman na banyera, kung hindi, wala rin laman ang mga sikmura.
Troubleshoot like uh, sa engine failure, either lang nawala ng solusyon, talagang nangyayari. Tapos yung sa storm naman, nangyayari sa amin yon, minsan nasa gupa kami kahit nandyan na yung bagyo, either na nagpalaot kami, walang bagyo, may biglang lumabas, eh wala pa kaming isda. Kahit nagtatawag na or nandyan na yung bagyo, kailangan namin maghanap buhay kasi meron kaming kailangan bawiing gastos.
Sa kaligtasan at pangangalaga ng mga kagamitan sa paglaot, pati na rin sa aspetong pangkomunikasyon, inilunsad ng Fish Right Program kasama ng Philippine Merchant Marine Academy, katuwang ang Philippine Coast Guard District of Zambales at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office three, ang Basic Safety and Security Training para sa mga small-scale commercial fishers kamakailan.
Uh, isa yan sa isang dilema ng isang uh, mekaniko. Pag, uh, let's say hindi na mekaniko, pero yung mga nag-start, nag-uumpisa pa lang sa pag-operate ng makina, tapos wala silang pagbabasihan. So isa sa sinabi ko, pwede nilang mag-search sa internet at marami namang mga manual. Minsan kasi hindi kaparehas na model, pero nandun yung basic principle. Uh, it's better also kung uh, yung ating mga mag-ooperate ng mga ganyang makina, mag-undergo pa ng ano, additional training. Para po kahit walang manual, at least may idea na sila na pag tumirik yung makina mo, napakalaking <laughs> problema po. Kaya kailangan pong uh, yung mga ating operators magkaroon ng uh, ideas paano nila madiskartehan o masolusyonan yung mga simple problems para kahit papaano mapatakbo nila yung uh, barko nila para hindi mapadpad.
Ang tinutukan po namin ay yung pagbibigay po muna ng pa, ano ba, paano ba maghanda bago pumunta sa laot. Pangalawa po, tinuruan din po namin sila kahapon kung paano po mag-maintain or mag-repair ng kanila pong mga makina habang sila ay nasa laot. Siyempre, maintain kapag nasa lupa and then mag-repair kapag nandun sila sa laot. Kasi nga, kailangan handa sila para hindi sila magkaroon ng problema.
Pero pangat, uh, pangatlo po noon, uh, tinuruan din po sila ng mga basic maritime laws. Uh, binigyan po sila ng konting kaalaman tungkol sa UNCLOS, tungkol po sa MARPOL, tungkol po sa fishery law, para nang sa ganun alam naman nila na dapat silang mag-comply, na bilang isang mangingisda ng commercial vessel, dapat alam nila yung kanilang karapatan, at the same time po, alam nila yung kanilang obligasyon. Yun, after that po, in the afternoon, binigyan din po namin sila kung paano mag-report using the radio. Kasi po, uh, napaka-importante po na marunong silang mag-communicate. Kasi kung nandun na sila, especially sa dagat, kailangan silang handa na pagka merong problema, may distress, alam nila kung paano tumawag, humingi ng tulong. At ganun din kapag may nakita silang mga kasamahan na nangangailangan din ng tulong, magagamit din nila yung tinuro sa kanila kahapon para mag, uh, magtumulong sa iba. Nakatutok po tayo sa dalawa. It's basic elementary first aid ng kasalukuyan pong nangyayari ngayon at saka po yung basic firefighting naman po na gagawin natin mamayang hapon. So yung pong mga yon, ang focus po namin talaga is mabigyan po ng kahandaan ang ating pong mga commercial fisher folks, kahit small scale man lang sila, na maging makayanan nila kung paano mag-survive. Kaya ang tawag po namin dito sa, sa training na to is Basic Safety, Survival, and Security at Sea. Binibigay po namin mga programa ay puro sa maritime po ito. So, ang dagat po, ang mga fisher folks po natin ay parte ng maritime. Atin pong tatandaan na ang talagang ang Pilipinas po ay talagang isang maritime country. So kailangan po bilang maritime school, talagang kami po ay dapat tumulong sa ating mga fisher folks.
Uh, ma- maganda po ang ano na pagtrainingan namin, natuto kami sa mga saf- safety at saka sa mga ano, first time po namin na nagawa to sa buong buhay namin. Ay, thank you po sa inyo, ma'am. Thank you po sa lahat.
Madalas natin nakikita ang mga mangingisda, pasan-pasan ang mga huling isda, paghahanap buhay na inaasahan nilang hindi magiging dahilan upang sila'y mawalan ng buhay. Sino na lang ang magtutuloy ng pangkabuhayang kinamulatan kung napapapikit na sa pakikipagsapalaran sa gitna ng karagatan? Sa kabila nito ay patuloy pa rin ang pag-asang ito ang aahon sa kanila sa hirap at ang hanap buhay na habang buhay ilalaban ng marangal at patas.
Kasi ako, advocacy ko talaga, Kung ako lang, ayoko eh. Kung ako lang, may option ako eh. Eh, paano yung mga kasama ko na, ah, sabi ko nga, ako hindi naman din ako professional, pero may option ako ng life para sa ibang buhay. Nakapag-abroad ako. Pero yung mga taong mga kasama ko, so nakikita ko sa kanila, eh, ito na talaga yung buhay namin eh. So kaya ako, dati ako magdadagat, bata ako, magdadagat ako. So advocacy ako talaga, bumalik para iangat ng konti yung antas naming mga mangingisda.
Huwag nating kalilimutan kung saan tayo unang naghahanap ng mapagkukunan. Sa huli, babalik pa rin tayo sa una nating nakagisnan. At kapag nagutom, tayo ay nagiging mga mangingisda, gumagawa ng pamain at mamimingwit ng uulamin upang makaraos sa buong araw. Anuman ang mga hamon na hinaharap ng ating mga mangingisda sa laot, patuloy pa rin silang lalaban sa buhay at hanap buhay. Ako si Joana de Vera at ito ang aking dokumentaryo.